Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa mataong plaza ng San Bartolome, dalawang matandang babae ang matagal nang nag-aagawan sa atensyon ng mga parokyano. Si Aling Silvia, na may matabang pangangatawan at malalaking braso, ay kilala sa kanyang malapot at malinamnam na kare-kare. Samantalang si Aling Guadalupe, na matangkad at matulis ang baba, ay ipinagmamalaki ang kanyang beef steak na atay. Ang kainan ni Aling Silvia ay may madilaw na tolda. Samantalang ang kay Aling Guadalupe ay kulay asul. Magkatabi ang kanilang pwesto. Pero sa halip na magtulungan bilang magkapitbahay, sila ay tila mortal na magkaaway. Silvia, may bago ka bang timpla sa kare-kare mo? Sarkastikong tanong ni Aling Guadalupe isang hapon habang abala sa pag-serve ng pagkain. Aba, bakit mo naman naitanong? Sagot ni Aling Silvia na nakataas ang kilay. Kasi parang panis na yung peanut butter na ginamit mo. Kita mo yung mukha ng mga kumakain sa'yo, para silang nasusuka, sabay tawa ni Aling Guadalupe. Napalingon si Aling Silvia sa mga parokyano niya. Ngunit lahat ng mga ito'y sarap na sarap sa pagkain. Alam niyang wala namang problema sa kanyang timpla. Ay nako, Guadalupe, baka naman kaya hindi mo na makita ang sarili mong mga customer kasi lumipat na sila rito sa akin, matamis niyang tugon. Ang ilang kumakain sa karinderya ay napahagikhik sa kanilang sagutan. Naku kayong dalawa, palagi na lang kayong nag-aaway, sabi ni Mang Tino, isang matandang parokyano na dating pulis. Para kayong mag-asawang hindi mapaghiwalay. Eh paano kasi itong si Guadalupe? Inggit na inggit sa akin, sagot ni Aling Silvia. Inggit sa'yo? Tumawa ng malakas si Aling Guadalupe. Kung may inggitin dito, ikaw yun. Alam mo namang mas patok ang beef stick ko, hindi ba? Nagkatinginan ang kanilang mga suki. Totoo namang masarap ang kare-kare ni Aling Silvia. Pero hindi rin maitatangging marami rin ang nahuhumaling sa beef stick na atay ni Aling Guadalupe.
Hay nako, imbis na nagsisiraan kayo, eh magpasarap na lang kayo ng luto nyo, sabat ni Aling Rosa, isa sa matandang suki nila. Dito kami kumakain kasi masarap kayong magluto, hindi para makinig sa away nyo. Nagtatawanan ng ibang parokyano. Ngunit ramdam pa rin ang tensyon sa pagitan ng dalawang matanda. Hanggang isang araw, may dumating na isang bagong karinderya sa dulo ng plaza. Ang karinderya ni Mang Dado. Mabilis na kumalat ang balita sa plaza. Isang misteryosong matandang lalaki, si Mang Dado, ang nagtayo ng bagong kainan sa tabi ng karinderya ng dalawang nag-aaway. Ang higit na pinag-usapan ay hindi lang ang pagkain niya, kundi ang kanyang anak, si Karina. Si Karina ay isang dalagang may mahaba at tuwid na itim na buhok, makinis na balat at singkit na matang tila laging nangaakit. Sa tuwing siya'y ngumingiti, hindi lamang pagkain ang nabibighani sa kanya, pati mga lalaking parokyano. Mula nang buksan ang karinderya ni Mang Dado, nagbago ang daloy ng tao sa plaza. Hindi na lang kay Aling Silvia at Aling Guadalupe pumupunta ang mga customer. Sa halip, unti-unting dumami ang mga lalaking kumakain sa bagong bukas na kainan. Parang ang bilis naman nilang makasikat, irap ni Aling Guadalupe habang pinapanood ang mga kalalakihang nag-uunahan sa upuan ng karinderya ni Mang Dado. Hay nako, kaya naman pala. Tingnan mo yang si Karina. Tila ba may gayuma ang babae, sagot ni Aling Silvia. Napatingin sila kay Karina, na abalang nag-aasikaso ng mga order. Sa tuwing siya yuyuko upang iabot ang plato, bahagyang bumabangkat ang kanyang leeg at collarbone, dahilan upang lalo pang mabighani ang mga lalaki. Karina anak, alalayan mo si Mang Julian. Mukhang pagod na siya, malambing na utos ni Mang Dado. Opo itay, sagot ni Karina na may matamis na ngiti. Lumapit siya kay Mang Julian, isang matandang customer na halos matulala sa kanyang ganda. Lolo Julian, gusto niyo po ba ng libreng sabaw? Napanganga si Mang Julian. Aba, salamat iha.
Kitang-kita nina Aling Silvia at Aling Guadalupe kung paano naging parang hipnotisado ang matandang lalaki. "Hoy, Mang Julian, bakit di ka na kumakain sa amin?" Sigaw ni Aling Guadalupe. "Aba eh, alam nyo na, gusto ko lang subukan ang ibang putahe," sagot ni Mang Julian. Hindi pa rin inaalis ang tingin kay Karina. Napatampal si Aling Silvia sa mesa. Sigurado akong may kung anong gimmick ang mag-amang yan. At nagsimula ang kanilang paghahanap ng sagot. Habang lumilipas sa mga araw, napansin ng mga tao na may kakaibang nangyayari sa plaza. Ilang mga lalaking customer ang biglang nawawala. Mga lalaki dati palaging kumakain sa karinderya ni Mang Dado. Napansin niyo ba? Si Mang Julian hindi na ulit nagpakita, bulong ni Aling Guadalupe kay Aling Silvia isang gabi. Tama ka, pati yung ibang binata na panay ang sulyap kay Karina, biglang naglaho na lang, sagot ni Aling Silvia. Dahil sa kanilang matinding pagdududa, nagdesisyon silang sundan si Mang Dado at si Karina sa gabi. Sa likod ng karinderya, isang kakaibang tanawin ang kanilang nasaksihan. Sa loob ng madilim na kusina, may isang malaking lalagyan ng karne. Sa tabi nito, nakatayo si Karina. Dahan-dahang bumaluktot ang kanyang katawan. Unti-unting lumalabas ang matatalas niyang kuko. Ang kanyang balat ay lumalapot at ang kanyang mata ay kumikinang na pula. Sa harap niya si Mang Dado, nakangiti habang hinahasa ang isang matalim na itak. "Ang dami nating pagkain ngayon, anak," sabi ni Mang Dado. "Sigurado akong magugustuhan ito ng ating mga parokyano." Dahan-dahang lumapit si Karina sa lalagyan ng karne at hinaplos ito. "Marami pa tayong makukuha, itay," bulong niya. "Madali lang silang maakit." Lumunok ng laway si Aling Silvia. Hindi siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan. "Silvia," bulong ni Aling Guadalupe habang nanginginig. "Kailangan nating umalis dito bago pa nila tayo isunod sa mga nawawalang lalaki."
Ngunit huli na ang lahat. Sa isang iglap, pumaling ang tingin ni Karina sa kanilang pinagtataguan. Isang nakakatakot na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. "Nagugutom ako, Itay," bulong niya. Nagkatinginan sina Aling Silvia at Aling Guadalupe. Puno ng sindak ang kanilang mga mata. Alam nilang sila na ang susunod na putahe. Nanlalamig sa takot sina Aling Silvia at Aling Guadalupe habang nakatago sa likod ng isang lumang drum sa likuran ng karinderya ni Mang Dado. Ang kanilang mga puso ay bumilis ang tibok nang mapansing unti-unting lumalapit sa kanila si Karina. Ang kanyang malaengkantong kagandahan ay unti-unting nagbabago. Ang kanyang mga matay nag-aalab sa pula at ang kanyang bibig ay napuno ng matatalim na pangil. "May nanonood sa atin, Itay," malamig na sabi ni Karina habang inaamoy ang hangin. "Amoy takot." "Tama ka, anak," sagot ni Mang Dado. Marahang itinataas ang matalim na itak. "Mukhang may mga osisero tayong bisita ngayong gabi." Hindi na naghintay pa sina Aling Silvia at Aling Guadalupe. Agad silang nagtatakbo palabas ng madilim na iskinita. Ngunit bago pa sila tuluyang makalayo, isang malakas na ingay ang umalingawngaw sa dilim. Isang matinis na tawa mula kay Karina. "Hindi kayo makakatakas," sigaw ni Karina, kasabay ng mabilis niyang pagtakbo. Tila isang hayop na naghahabol ng biktima. Pagdating sa plaza, napasubsob sina Aling Silvia at Aling Guadalupe sa harap ng kanilang mga sariling karinderya. Nanginginig at hingal na hingal. Napatingin sila sa paligid. Ngunit laking pagtataka nila, walang ibang tao sa paligid. Ang mga parokyanong dapat ay naroon pa sa mga nag-iinuman at kwentuhan sa plaza ay tila naglaho na rin. "Kailangan nating humingi ng tulong," sigaw ni Aling Guadalupe. Ngunit bago pa sila makasigaw muli, isang malamig na kamay ang humawak sa kanilang mga balikat. "Ay mga ginang," malumanay nakakatakot ang tinig ni Mang Dado. "Saan kayo pupunta? Hindi pa tapos ang gabi."
Hindi na nila namalayan kung paano sila nahila pabalik sa loob ng karinderya. Ang huling natatandaan nila ay ang biglaang pagdilim ng paligid at ang malamig na hagod ng kamay ni Karina sa kanilang mga leeg. Nang magmulat sila ng mata, nasa loob na sila ng madilim na kusina. Ang amoy ng dugo at nabubulok na laman ay sumalubong sa kanila. Sa kanilang harapan, may isang malaking mesa na puno ng hiwa-hiwang bahagi ng katawan. Mga brasong may kupas na relo, mga daliring may wedding ring, at isang putol na ulo na tila pamilyar. Nanlaki ang mga mata ni Aling Silvia nang makilala ang isang katawan na walang ulo. Si Mang Julian, bulong niya, halos hindi makapaniwala. At si Boyet, si Rene, isa-isang kinilala ni Aling Guadalupe ang mga piraso ng katawan. Lahat ng mga lalaking nawawala sa plaza, sila pala ang ginagawang putahe sa karinderya ni Mang Dado. Huwag kayong mag-alala, nakangiting sabi ni Karina habang lumalapit sa kanila. Isasama namin kayo sa aming espesyal na ulam bukas. Nagpumiglas sina Aling Silvia at Aling Guadalupe. Ngunit mahigpit ang kapit ni Mang Dado sa kanilang mga bisig. Matagal na kaming nagpapakain ng tao rito, patuloy ni Mang Dado, at hindi pa kami nabibisto. Salamat sa aking magandang anak, walang lalaking makakatanggi sa kanya. Hayop kayo, mga demonyo kayo, sigaw ni Aling Guadalupe. Ngunit isang malakas na sampal mula kay Karina ang nagpatahimik sa kanya. Hindi naman namin ito ginagawa ng walang dahilan, ani Karina. Ang laman ng tao ay may kakaibang tamis at may kakaibang lasa. Dahang-dahang inilapit ni Mang Dado ang matalim na itak sa kanilang leeg. Tikman niyo rin kaya? O baka gusto niyong kayo mismo ang gawing ulam? Sa isang iglap, nagkaroon ng ingay mula sa labas ng karinderya. Isang malakas na sigaw. Hulihin sila! Mga barangay tanod. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may isang nakakita sa nangyari at agad tumawag ng tulong. Dumagsa ang mga pulis at tanod sa loob ng karinderya ni Mang Dado.
Nagpupumiglas si Karina. Ang kanyang balat ay lalong lumapot at nagdilim. Ang kanyang mga kuko ay humaba na parang pangil ng isang halimaw. "Hindi niyo kami mahuhuli," sigaw niya, bago tumakbo patungo sa isang madilim na eskinita. Ngunit mabilis ang mga tanod. Isa sa kanila ay nakahagip sa kanya at sinaksak siya sa dibdib gamit ang isang matulis na kahoy. Isang malakas na hiyaw ang lumabas mula kay Karina bago siya tuluyang bumagsak sa lupa. Si Mang Dado naman ay walang nagawa nang siya ay pusasan ng mga pulis. Hindi na siya nanlaban. Tahimik lamang siyang nakangiti na parang may alam siyang hindi pa nalalaman ng iba. Habang inilalabas si Mang Dado, bumulong siya kay Aling Silvia at Aling Guadalupe. "Akala niyo tapos na to? Marami pa ang kagaya namin." Nanginig sina Aling Silvia at Aling Guadalupe sa takot. Lumipas ang ilang linggo, isinara ang karinderya ni Mang Dado at ang buong bayan ay nabalot ng takot. Natagpuan sa ilalim ng lupa ng kanyang karinderya ang maraming bangkay, mga dating nawawalang tao sa bayan. Muling bumalik sa dati ang plaza. Ngunit hindi na katulad ng dati sina Aling Silvia at Aling Guadalupe. Hindi na sila nag-aaway. Sa halip, mas pinili nilang tulungan ang isa't isa upang muling ibangon ang kanilang mga negosyo. Ngunit isang gabi, habang inaayos ni Aling Silvia ang kanyang karinderya, may napansin siyang isang babae sa dilim. Isang babaeng may mahabang buhok at mapanuksong ngiti. Isang pamilyar na boses ang bumulong sa hangin. "Miss niyo ba ako?" Mabilis na napalingon si Aling Silvia, ngunit wala ng tao sa kalsada. Napalunok siya at dahang-dahang inilak ang kanyang karinderya. Alam niyang hindi pa tapos ang bangungot na ito. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.